Boss, Makati Project 6, ayun o. 110. Pauwi naman na tayo sa Dasora. Sa Dasora, balat. Sana makuha natin. 131. Lapit ng pickup, 1.1. 1 kilometers pala. Wanted. Name, Angelo Aragon, Lalamove Rider. Ang case niya, kaso niya, scammer, estafa. May cash reward kung sino man makakapagturo.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Angas oh. Perfect. Ginawa namin dito. Sobra na yan, ma'am.
Was the year I had the man. I can't believe it's true.
Po. Ah.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Yung Shane, yun yung nag-book, yung deliveran. 649. May barya ka na. Kulang. Kulang ata. Gcash. Gcash na lang. Salamat. Thank you. Op. Okay na mga boss. Item pick up tayo. Abono ng 649 pesos para sa stamp, pantatak. Ano yung booking na yun mga boss? Talipapa to Manila sa Divisoria. 198 pesos yan, oh. Laki-laki. Sana masabayan pa natin kahit mga Pasay or Manila rin. Kinuha ko Tondo pagkain. Ah, hindi nakuha. <laughs> Sayang. Plus 60 pa naman sana. Tara, up tayo ulit. Ah, kasi yan sa ano. Pag ganun sir, pwede yan. Pag ganun. Tripod. Para ano, medyo ano. Yan.
720. 720 to 80. Thank you. Okay na mga boss. Item pick up.
Take the next left onto Don Jose Street, then turn right onto Mindanao Avenue.
Kinuha ko to kasi malaki yung delivery fee nito. Ito. Yung una natin nakuha, Talipapa, Manila. Talipapa, Manila, yung abono ng 649. Para sa stamp. Tapos nakuha tayo ng booking na kasabay. Itong ano, storage box na magaan lang. Pero malaki. Mamaya may magalit na naman sa akin. May kumuha na naman daw ako ng malaki na para sa sasakyan. <laughs> Basta goods naman at kaya nyong dalhin. Ayun, hindi naman takaw space, hindi naman taas ulo. Malaki lang. Diba? Diskarte lang, diskarte lang para kumita. Kasi malaki delivery fee nito eh. Tandang Sora to Manila eh, no? 197. Ano lang yan, Sampaloc. Tapos yung isa, Divisoria. Pareho ng delivery fee oh. Ay, 198 tsaka 197. Parehong abono. 720 yung isa. So, tara. Kaya hindi na umulan. Kasi ganun din eh, hindi naman nag-high demand kahit may ulan eh. Ang tumal ngayon. O tara, deliver na muna natin to. Okay, yeah, let's go. Okay na mga boss. Bali may tip tayo doon na 3 pesos.
Take the next left onto Visayan Avenue, then turn right onto Domingo Santiago.
Tapos next drop natin 5.9.
Kilometers. Ah, let's go. 198. Ano ba? Ah, 100 na lang sukli ko. Ano ba? Ano ba sabi?
Piso na lang daw. Tingin na lang daw piso.
Ah, piso. Magkano ba yan? 650?
650.
Hindi, ito yung ano, babayaran mo.
Kasama yung ano?
Ito yung pantatak, ito yung bayad sa deliver.
Wait lang.
153. 893. Thank you, boss.
Thank you.
Ay, picturean ko, boss. Okay na, boss. Thank you.
Thank you, kuya.
Okay na, drop na. At tayo booking. Alright, kain muna ako. Go. Robert, kuya.
Kasi,
Robert Barcial.
patayo. Sakto lang yan sa lalabak.
Ah. Ilaw, boss. Secure naman yan, ano?
Opo. Basta wag mo lang ano, wag mo lang daganan.
Sige.
Ilan yung booking mo sa kanya? Isa lang?
Meron pa ba siya?
Hindi, kasi minsan may kasabay yan.
Pwede ba to, ano yun ng ano? Talian, pag ganon. Ano, mababasag to, no? Pag inano, no? Inigpitan, no?
Wag mo lang masyadong higpitan.
O, i-tape na lang, no? Pwede, no?
Hindi, hindi na yan gagalaw.
Hindi, malikot kasi to, eh. Hindi masyado nakapix yung bag ko, eh, oh.
Ah, yung
Para hindi lumikot sana. Paano nga pasuyo? Lagyan natin tape kaya para maganda yung biyahe ko. Mabilis lang naman yun, eh. Okay na, item pick up. Isang box, mga boss. Ano kasi ito, eh, 132, gagawin na raw ni ma'am na ano, 200 pesos. Kasabayan natin. Sana maliit lang makuha natin kasabay. Tara, date na lang.
Hindi, andito pa lang ako sa pick up. Bali sir, confirm ko po may abonohan ako na 950 para sa battery. Opo, sige po. Pick upin ko na yung item po. Tapos bayaran ko. Tawag na lang po ako pag ano, andyan na po ako sa location nyo po. Thank you, thank you po. Warehouse ng battery yan dyan. Pang anong mga camera yan kahit ano? Kahit anong mga camera meron dyan. May mga gantong camera. Mga GoPro. Salamat. Yun na lang sarap. All good to mga boss, yung nakuha nating booking. Nakakasabay. Bali, yung una nating kinuha, Manila, Santa Monica. 132, gagawin na raw na 200. Tapos, Manila, Santa Monica rin, abono ng 950. Para sa battery ng camera. Ito, dito sa harap, nilagay ko. So, let's go! Sana marami pa tayo. At sana di na umulan, ganyan na lang. Makulimlim lang para di masyadong mainit. Katulad mo. Ah, sige po.
Sige lang, kuya.
Play ko na, i-play.
Play niyo na po. Pero niyo bubuksan, kuya. Hindi ko ma-open. Try ko na rin siya sa camera ko. Alright. Ayan, gumagana naman, kuya. 865. Okay.
Ito po.
Bale ito po.
1,100.
Thank you po.
Salamat, thank you. 2.7, next drop off. Regonaos. Bali, ha?
Gcash daw po eh. Gcash daw.
Ah, sige. 200, sir.
Magkano po?
200. Ah.
200 lahat.
Saan to, kuya?
Okay na kaya, nasend na. Okay na, drop na. Bali, GCash payment. Yan, talaba. Talabers. Thank you, boss. Okay na mga boss, nakakuha na tayo ng bookings. Ito sa Uyo, Makati. Abono ng 650 para sa Talaba. Talabers. Tapos hanapan natin ng kasabay. Update ko lang kayo. Yeah, let's go. Bayad sa ano? Sige po, salamat.
Apa doon na daw.
Okay na, item pick up. Kasabay natin mga boss. Dito na lang. Baka mangamoy ito. Ito na lang sa harap. Okay, nakakuha tayong kasabay. Parehong Makati rin to. Ayun o. Yung abono na 650, 197. Tapos yung kasabay, North Fairview to Makati, 214 sa Chino Roces yan. Unahin muna natin yung abono, yung talaba. Talaba kayo dyan. Talaba, talaba. Yo, maambon mga boss.
Turn right onto Visayan Avenue.
Pero tuloy lang ang biyahe para kumita. So sigurado 1K mahigit na naman tayo ngayon. Kasi sa app pa lang nakakaano na ako eh. 600 mahigit. Tapos ito pa, tapos yung pabalik pa natin mamaya.
Take the next right onto Visayan then turn right onto Shaw.
So abang-abang na lang. Okay, let's go. 847 yun eh mga boss. Kasama na yung ano, abono tsaka delivery. Pero binayad sa atin ito 880. Kalagay eh, pero check na natin. Buksan na natin ang mahiwagang sobre. 850 1, 2, 830 ay 880. Sakto, may tip na naman tayong ano, 33 pesos. Tapos next drop off tayo. Yung kasabay.
Turn left after 7-Eleven City Mall 412 on the left onto Chino Roces Avenue.
950 meters na lang layo, 5 minutes. All goods. Let's go.
214.
240.
286. 250. Salamat. Thank you.
Thank you.
So, item natin mga boss. Ano yung booking natin mga boss? Makati Project 6. Ayun o. 110. Pauwi naman na tayo. Tandang Sora. Tandang Sora, balat. Sana makuha natin. 131. Lapit ng pick up, 1.1. 1 kilometers pala. Yun, kuha natin. Go, go, goods, goods. Ganda ng uwi natin ito. Tara. Lapit lang ng pick up, oh. 350 meters.
Head northwest on Jupiter toward
Yes, go! May ano dito mga boss, oh. Lalamove Rider, Angelo Aragon. Angelo Aragon. Wanted. Name, Angelo Aragon. Lalamove Rider. Ang case niya, kaso niya, scammer, estafa. May cash reward kung sino man makakapagturo. Oh, may reward na kayo dyan mga boss. Pag may naituro nyo to. Lalamove, sir. Kay ano, Matet.
Ah, sir, wait ko lang po yung payment.
Tandang Sora. Ah, sige.
Hmm.
Okay. Ah, saksakan.
Okay na po, sir.
Bayad na. Okay, sir. Thank you, sir, ah.
Sige po.
Salamat. Okay na mga boss. Ito yung item natin kasabay nakuha tayo. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Tandang Sora yon mga brother. Bali, booking natin ay Project 6, ay Makati Project 6, 110. Makati, Tandang Sora, 131. Mga walang high demand pero goods lang yan kasi pauwi naman na tayo. Oras 5:22 PM. Ay inuulan pa rin tayo. Pero all goods lang yan, walang problema yan. Importante kumita tayo at makauwi tayo ng ligtas ngayon. So, tara, go! Hi Christian. 110.
110.
Ah. Sige po. Thank you, sir. Thank you. Ayun na, next drop off na tayo. Banlat, 3 kilometers.
Ayan po, dalawa no.
Okay na po yan, sir.
Ay, okay na. Thank you ma'am ha.
Thank you, sir.
Salamat. Thank you po. Laki ng binigay sa ating tip ni ma'am oh. Ayan oh, 200 binayad ni ma'am. Ano lang to eh. 131 pesos. Oh, good. Last biyahe. Thank you Lord. Okay na, uwi na. Dito na ako sa Banlat. Malapit na to sa bahay. Siguro mga ano na lang to. 1 kilometers. Woo! Ayos. Ganda ng booking natin ngayon. So, yung ulan talagang ano, walang tigil. Hindi naman sobrang lakas, ano, pero yung ambon niya tuloy-tuloy. Kanina sobrang lakas sa Makati. Halos nga di makita yung kalsada. So check na agad natin mga boss kung magkano yung kinita ko. Yun, nakaano ako. Ito, walong booking mga boss. Walong booking. Tapos kumita ako dyan ng 1,124 pesos. Tapos yung mga padagdag, mga tip. So, tansyahin nyo na lang kung ano, kung magkano yung mga <laughs> tip natin. So, oras ay 6:37 ng gabi. So, hanggang dito na ang vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Like, comment, and share, and subscribe. Yeah, peace out. Yo, yo, yo. Woo! Aban lang.